Good morning! Hello, hello, hello! Andito tayo, oh, guys. Ayan, ang ganda ng ano, oh. Nag-uusbong na palay. Ayan. Sumisikat ang araw. Ayan, dito tayo, maglakad-lakad tayo dito. Ayan yung mga sagingan ng ano, cousin ko. Ayan. Ayan, tinaniman na ng saging, guys. Right of way yan. Kasya ang sasakyan if ever na gagamitin namin na yung lupa doon. So ito, magiging karsada yan siya. So, maaalis yan mga saging. Pero, for the meantime naman na hindi pa naman namin ginagamit. Ewan kung magpapatayo talaga ng bahay dyan yung anak ko. So, dyan lang yan siya para napapakinabangan ang bunga. Ayan, makulimlim siya. Pero ang ganda ng ano ng araw. Oh. Ayan guys. Oh. Yung kabilang side, walang ano tanim. Walang tanim yung kabilang side. Dito tayo. Mamaya konti, mangunguha na tayo ng eggplant para may uwi natin. May uwi natin sa Manila. Yan, sarap ng simoy ng hangin, guys. Ang sarap-sarap ng simoy ng hangin. Eh, dito naman sa Pampanga, kakaiba naman yung makikita mo dito. Kasi dito sa Pampanga, patag na patag ang mga lupa dito. Bibihira ka dito makakita ng puno ng nyog. As in, bibihira. O, dito sa part na to, dito sa lugar na to, wala kang makikitang ano, wala kang makikitang puno ng nyog. So, makikita mo dito palayan, minsan maisan. Hindi katulad dun sa Bicol na malalaking puno ang makikita mo dun. Ayan, katulad dito sa kabilang side, wala pa silang tanim. Meron mga pailan-ilan na uh, mais. Ayan. Tapos mga bayabas sa makikita mo dito. Ayan. Di ba napaka-presko? Presko. <laughs> Lalo na pag bagong ligo ka din. Presko din. Ayan guys. Kaya dito ako nag-unwind pag, pag gusto kong umuwi ng Pampanga. Kasi malapit lang eh. Hindi ka maboboard sa biyahe. Mga three hours. Ayan, nandito ka na. Pag transfer, transfer, mga three hours. Pero kung may dala ka naman ng sasakyan, if ever may sasakyan na madadala, isang oras kalahati lang. Lalo na ngayon, napakaginhawa ng magbiyahe gawa sa Skyway. So, madali na ang biyahe. Kaya dito ako madalas. Kasi sa Bicol naman, talagang malayo. Pag-aaksayahan mo talaga ng araw, mga ilang araw ka doon para sulit. Ito, kahit mga two days ka lang, so, ano na, sapat ng ano, gala. O, ayan guys. Itong inuwian ko dito sa Pampanga.